Pag ako'y nagtitinda ng sampagita, uwi ako ng eleven thirty, naku, inaabangan ko na si Vice, si Kinchu, lahat ng cast ng show.
Oh. Oh.
Sino muna si Kinchu?
Ayun o!
Kinchu. Kin, nasa si Ki-
Ayun o, Kinchu.
Ayun o!
Kinchu? Ikaw talaga,
Ayun!
Kinchu!
Kinchu, oh.
Paborito ko yan! Sila ni ano, yung partner niya, si ano ba yun?
Si Ki...
Sino yung partner niya?
Sinong pa partner niya?
Sino yung partner niya?
Huwag kang magkakamali, yung bago ang sabihin mo, ha?
Sino yung partner po ni Kinchu?
Ay, si ano, ano ba yun? Hindi, hindi si Gerald, ayoko nun. Babaero.
May kakampi ka, Kinchu!
Eto, yung bago nga, yung,
Kinchu!
Halika, nanay, yakapin kita.
ano,
Halika.
ay,
Ah!
Na ikaw talaga, nana.
Ay, oo. Oh. So, sinong gusto mo?
Sino yung partner niya?
Sino gusto
Sino nang gusto mo?
Sino yung partner niya?
mo para sa akin?
siyempre, pareho lang kayong maganda.
Hindi, sinong gusto mo?
Sino yung partner niya?
Paano partner niya? <laughs>
Eto, si ano, asan ba yun? Si Paula, Paulo Avelino.
Yeah. Yes!
Ay, naman
Oh, kung talaga idol nyo si, ano, si Kim Chiu, paano yung ginagawa niya sa Alibi, yung sayaw? Paano po yun?
Ay! Baka madagdagan!
Ay, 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 sumasayaw, oh, paano? Oh!
Tama na, tama na. Tama.
Baka madagdagan!
Kaya ka nakawalo. Kaya, kaya nga hindi natapos yung iba, elementary pa lang. Kagaganyan mo. Ikaw talaga, Rosalie, kukurutin talaga kita sa singit.
Vice, galaw daw ako, mahal. <laughs>